Tsaka mga repe.
Mga ref? May laman naman ba ang ref?
Ano, wala man yun. Meron mga, meron mga pagkain.
Ano? Pagkain kasi mukha ng pagkain. Kaya tinatanong ko lang.
May mga tubig din yun. Tsaka,
Ano tubig nila, distilled din, katulad sa'yo?
hindi ah.
Huwag kang iinom ng tubig namin, ah.
Opo. Kasi yung tubigan nila kinukuha rin sa ano yun, sa katulad ng lalagyan ng tubig, ano ba yan?
Ano lalagyan ng tubig?
Katulad yun, yung nasa labas yun.
Oo.
Ayun, ako,
Eh, paano yung mga zombie? Anong kinakain ng mga zombie?
mga tao.
Hala. Anong tao?
Di ba, di ba nung ang mga zombie pinapatay yung mga tao?
Ah, eh di dapat nagpa-pray sila kay Papa Jesus para maging tao ulit sila.
Eh, ayaw nga eh. <laughs>
Turuan mo. Turuan mo.
Eh, wala nga ako sa langit eh. Nasa bahay tayo, mami. Ano ka ba? Mami!
Hmm.